Uh, magandang uh, araw mga kababayan. Sa ngayon ay uh, ano, uh, mag-attend po tayo ng uh, isang binyag, yung uh, aking uh, pamangkin. Ngayon ay uh, araw po ng uh, Sabado, kaya wala po tayong trabaho, kaya dito muna tayo sa ano, binyagan ng aking uh, pamangkin dito sa Santo Niño de Praga Church, Cordon, uh, Isabela. Nandito po tayo ngayon dito sa ano, simbahan ng uh, Katoliko, Santo Niño de Praga Church. Uh, binyag po nung uh, aking uh, pamangkin. Kaya punta na po tayo sa loob dahil uh, mag-uumpisa na po yung ano, uh, binyag. Ayan, uh, nagkakagulo pa. Wala pa yung mga ano, ninong uh, ninang. Uh, aburido si ano, madam.
Two hours later.
Ay ang pagsuporta po sa material na pangangailangan nila. Kaya napakinggan natin sa lahat ng lugar na damit, laruan, pagkain, kapag may extra income, pera ang binibili sa bata. Sa isang banda, ang ganitong disposisyon ay ang pagpapakita na po sa mga bata sa isa sa pinakamagandang mga Kristiyanong pag-uugali natin. Ano po ito? Na tayo ay likas na mapagbigay. Hindi po po yung dito. Tayo po lahat, I include myself, ay magsisilbing modelo de ehemplo para sa mga bata, diba sa ganyan, ay lubos po nilang mapagtanto ang totoong katuturan at kabuluhan ng pagiging mga anak ng Diyos natin. Modelo de ehemplo, hindi lang po sa pananalita, kasi marami po sa atin, including myself at times, ay satsat lang ng satsat, ngawa lang ng ngawa. Modelo de ehemplo, hindi lang po Give us today our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Sumainyo ang Panginoon.
Okay, ah, natapos na po yung ah, binyag. Ang venue po nito ay hindi po sa kanilang bahay. Ah, pupunta po kami ng ah, resort.
Two hours later.
Dito po yung ah, kanyang ah, venue. Ano, ah, resort. Pambato ng binyagan. Ito ang pamilya ni ALYAS Agi. Dayuhan, nagkapo di Hawaii. Uh, kasinsinkaw.
Diyan diyan may isa, mababain. Lahat yan, mga pamilya ng namin, pamilya namin. Yan, meron pa dito.